six thirty-six A M na ako nakagising kanina umaga, mga mare. Muntik ko na nga nalimutan na election day nga pala ngayon. Mga eight thirty A M na pala ako nakalis para bumoto kaninang umaga, mga mare.
Pagkatapos
Tapos ko nga bumoto kaninang umaga, mga mare, ay dumiretso na agad ako sa suki ko ng grocery store. Konti lang naman yung mga pinamili ko, mga mare, kasi kagabi namili rin ako pero kulang pa rin.
Konti
Ganun yata kapag negosyante ka, mare, lalo na kapag sari-sari store business owner ka. Kahit na maglistahan ka na ng iyong mga bibilhin, pag uwi mo ng bahay, meron ka pa rin palang kulang sa mga binili mo. Kadalasan ay naalala natin yung mga kulang sa ating mga binili kapag nasa counter na tayo ng grocery store.
Sino relate dyan, mga mare?
Kaya mga mare, kinukulang na yung ating pambayad sa counter dahil sa mga kulang na binabalik-balikan natin sa loob ng grocery store na mga nalimutan natin. Nag-check nga pala ako ng resibo sa aking mga pinamili kagabi, mga mare. Napansin ko na ang pancit canton Lucky Me ay nagtaas na nga pala.
Biruin
Mo mga mare, dating thirteen seventy-five ang puhunan nitong maliit pero ngayon ay fourteen point four zero na dun sa suki ko ng grocery store. Pero nung i-check ko rin ang resibo dun sa grocery store ng palengke, mga mare, nasa fourteen pesos lang.
Store. Mas
Mahal na pala siya, mga mare, dun sa suki ko ng grocery store.